Ah, ano ba yan? Ay, ang mga ka-Bryan Suba. Ngayon ay papakita ko sa inyo itong bagong nag-order ako ng bagong pangalan na moluscicide o pamatay suso na nagamit ko sa aking bukid. Ngayon na may papakita ko to. Ang pangalan niya ay Metanex Moluscicide. Ayan, Metanex siya. Yan yung bago kong gamit ngayon na moluscicide. Order ako sa kanto, mga apat na box. Saka meron pa rin din pa siyang insecticide. Ito, Cypernex. Yan, ano, Cypernex. Yung insecticide ko. Kaya bagong gagawin ngayon. Ngayon na i-check ko, bubuksan ko yung isang box. Isang box nito para makita ko kung ano kulay nung one niya, yung pellet. Ah, ito na nga, bubuksan ko ito isa. Yan. Makikita ko na ngayon, first time ko ito makita kung anong kulay. Yan. Mukhang mahirap siyang buksan. Ah, ito, meron siya sa akin bukasan. Hindi masyado. Iba-iba siya. Guguntingin ko na rin. Ay, mukhang ganun dati rin siya. Oo, oh, sa dati rin siya. Ah, oo. Kamukha rin dati. Mapino-mapino siyang. Ito, maliit siya. Mapino siyang pellet na snail killer. Yeah. Kamukha lang dati, kakulay din siya. Ayan na. Asul na asul siya. Saka mas pino siya kaysa doon sa dati kong iniitsa na pellet. Pero masu masusubukan ko rito sa pamatay suso pagka naghahagis na ako ng palay sa mga natira. Ganda naman siya, okay. Okay naman. Asul na asul.
Ayan, napakita ko na po yung bagong pamatay suso ko na, na pang pangalan na binili ko. Itatago ko na po ulit sa box para maging safe. Para pag ginagamit ko, eh, hindi masisira. Sige, sige po ulit. Salamat sa panonood. Yes.